Mga kasuki, ready na naman tayo sa panibagong umaga. Dahil nakatulog tayo ng maayos, may lakas na naman tayo magbenta. Dito nga ay katatapos nga lang namin magkape ng aking asawa. At pagkatapos niya naman magkape, umalis na nga siya para nga magpasada. At ako naman dito naman nag-stay sa aking tindahan. Dito nga kailangan ko mag-ayos-ayos at maglinis ng aking mga paninda. At sa gabi kasi mga kasuki, hindi ko na kasi maasikasong mag-ayos ng aking mga paninda. At gawa nga napagod na nga sa aking trabaho. At hindi lang naman ako sa tindahan nag-i-stay, syempre magluluto pa tayo ng ulam. At pag alam ko wala naman ang bumibili, pupunta naman ako sa kusina para magluto ng aming ulam. Ganito talaga ang mga magulang, walang kapaguran sa mga gawain. Ang pagkakaroon talaga ng tindahan ay hindi biro. Kung maaga kang gigising kahit kasarapan ng tulog ay kailangan mo mag-open ng iyong tindahan. At dahil nag-aantay na nga sa atin ang ating mga suki. Kung araw na wala pa nga tayong tindahan, kahit na anong oras pa nga tayo gumising. At kayo nagtayo na nga kami ng aming tindahan, obligado talaga kami gumising. Sa araw-araw nga ay maaga kaming gumising, makapag-open ng aming tindahan at makagawa sa mga gawain bahay. Hindi sapat na pagtulog ay maaaring magdulot ng pagbabago sa mood, kasama nga rito ang pagiging iritable. Kaya nga dapat sapat ang ating pagtulog para maganda ang ating mood. So ayan, dito pa rin tayo sa aming tindahan. Siyempre, kailangan nga natin sa tindahan ang tingi-tingi. Kadalasan sa mga customer ko ay hindi nila kayang bumili ng isang balot. Halimbawa na nga lang ang asukal, harina at cornstarch. Gayun din naman ang mantika at ang asin. Kailangan talaga natin mag-provide ng kaya ng ating customer na bilhin. Lalo na nga ngayon ay nagmahal na nga ang bilihin, kaya kadalasan sa mga customer ko ay mga tingi-tingi ang kanilang mga binibili. Tulad nga nitong tinging asukal na ito at may stick kaming kape dito ay makapagkape na sila sa halagang eight pesos. Halos naman siguro lahat ng tindahan ay meron naman ganitong tingi-tingi. Ito nga sa aking tindahan ay pag alam kong paubos na nga ay naglilista na nga ako ng aking mga bibilhin. Kailangan na nga namin uling mamili dahil paubos na nga ang aming mga paninda. Na-check ko nga muna isa-isa kung ano ang mga kulang para yun ang aking ililista. Pag nalista ko na nga lahat ay pinapadala ko ito sa aking asawa sa pinakamalapit naming wholesalean. At pagkalipas ka ng isang oras, pwede na namin kuhanin ito. Lumipas na nga ilang oras ay maya-maya uuwi na ang aking asawa para kakain nga ng tanghalian. Tatagal lang naman siya ng kalahating oras ito at aalis siya upang magbiyahe uli. Ipapasabay ko na rin ang sinulat ko nga kanina mga kailangan kong bilhin dito nga sa aming store. Pag alas dos nga ng hapon ay wala namang ganong nabili, minsan ay nakakaantok magbantay ng tindahan. Imbis na itulog ko na nga lang ito at magsarado ako ng tindahan ay magkakape na nga lang ako. Nag-ready na nga lang ako ng isang tasa at magpainit na nga lang ako ng tubig. Painit naman ako kaya ng umaga ng tubig kaso ang mangyari ay naubos na nga ito. Ito nga ay marami naman tayong mapipiling iba't ibang klaseng kape. Alas dos nga ng hapon ay kainitan nga ng panahon. Malamig nga man ang panahon o kainitan nga ang panahon ay masarap nga talaga magkape. Bukod nga rito sa aking mga benta, ay meron din akong ininom dito na herbal. Kumulo na nga ating pinapainit, mabilis lang naman itong kumulo dahil isang tasa lang naman ng tubig ang ating pinakulo. Dito nga ay naglagay na nga ako ng mainit na tubig sa isang tasa. At nakapili na nga rin ako ng Aking iinumin na kape. Tara, ready na nga tayo magkape para maalis naman ang ating antok. Para tuloy-tuloy ang ating benta at kita. At bandang hapon nga ay kailangan ko lang gumayak para magsamba. Samantala ko munang iiwan ang aking tindahan dahil meron naman tao dito sa aking tindahan. Andito nga pala ang aking asawa at pansamantalang hininto niya muna ang kanyang pagbibiyahe dahil bantay muna siya sa aming tindahan. Sasamba muna tayo sa ating Panginoon Diyos upang magpuri at magpasalamat sa Kanya. Dahil ang pagsamba ay nagbubukas ang pintuan ng kabutihan. Dito sa pagsamba nananalangin tayo at nagsusumbong sa Ama ng walang panghusga. Sapagkat ang pagsamba ay nagbubukas ang pintuan sa lahat ng kabutihan na galing sa Diyos. Sapagkat kung nais nga natin ang pinakamabuti, sambahin nga natin ang Diyos. Kaya kung gusto nga natin ang pinakamabuti at kung gusto nga natin buksan ng Diyos ang pintuan ng kabutihan sa ating buhay, huwag natin pabayaan ang ating mga pagsamba. Hindi tayo pababayaan ng Diyos pagka hindi natin pinabayaan ang ating pagsamba. Subukan po nating lumapit sa Kanya at hindi tayo mahihirapang lumapit sa Diyos para ipakiusap ang ating mga kailangan. Kainiisip pa lang natin na lumapit tayo sa Kanya, tinatanggap na natin ang biyaya sapagkat nalulugod ang Diyos sa atin. At dito nga'y oras na nga para ako ay umalis. Sasamba tayo sa ating Panginoon Diyos upang magpasalamat sa biyayang binibigay niya. Okay po, thank you for watching.